Kadami ng uod oh. Huh. Sa isang dahon kadami. Yun, good morning mga ka-farmers. Pupunta tayo dito ngayon sa sibuyasan ng kaibigan natin dito sa barangay Bagong Sikat, Gabaldon, Nueva Ecija. At yung kanya daw ay mayroon ng mga uod-uod. Titingnan natin kung gaano kadami na. Halos katabi lang yun ng bukid namin. Yan, nakikita nyo yung kubo na yan. Andyan yung sibuyas namin sa tapat na yan. Yan, yan, yung makikita nyo mag-green na yan. Amin yan. Dito lang yung kanya oh. Sa may kubo na to, tapat ng kubo na yan, baba. Titingnan natin. At baka pagka naubos na yung kanya, lilipatan na yung atin. Tingnan natin yung kanyang sibuyas. Ayun, si Kuya Jerry nagbobomba na. Titingnan natin yung kanyang sibuyas kung anong lagay. Ah, lagay ng sibuyas mo, Kuya Jerry. Ha?
Halikasain.
Ha?
Halikasain.
Oh, tara guys, nakakatakot naman na yung... Kanino itong makapal na to?
Eh, ganyan. Eh, pamangkin laray. Kaya ko. Yan lang naman ang makapal yan eh. Dulot-dulaw.
Ay, alin ang sayo?
Ito, sa kaya ng dalawang banos na ito.
Ito, sa kayon.
Oo. Yung mga.
Puta na, mauod na nga pala. Yung amin din, meron na.
Ano ba naman kako?
Ayan o. Ay, pagka, ayan o, putragis na uod na yan ha. Saan ba?
Ayun o.
Ayun, sa dulo. Inaaraw-araw mo magpagbobomba.
Oo.
Mm, may ari oh. Araw-araw nang nag-i-spray. Ito yung sibuyas natin mga ka-farmers oh. Mga maliliit pa. Pag maaga tong pinuntahan ng uod, eh talagang sakripisyo na naman ang gagawin namin dito. Halos gabi-gabi namin itong bobombahin. Ayan oh. Hindi mo naman pwedeng hindi i-spray yan at saglit lang sa uod yan. Isang gabi lang yan, mauubos na lahat to. Kaya hindi mo siya sobrang pabayaan. Yan. Hanggang dyan sa may parang bangin-bangin na maliit na yan. Ayan. Oh. Ito yung aming sibuyas. Hanggang doon sa baba na yun. Oh. Ayan. Paikot na to.